Magandang buhay po sa inyo mga kahabi, nandito ulit si Kuya Lito. So ngayon po marami kasi sa atin nagre-request ng overflow para sa kanilang mga trapond, sa kanilang timba, sa kanilang batya, sa kanilang aquarium. Ito po ay dun sa mga ayaw magbutas. Actually, ayaw nilang butasan yung kanilang timba kasi sa totoo lang ang overflow kasi, kung makikita nyo po, pag ito binutasan natin dito, doon na lang lalabas ang tubig. So ganun lang siya kabilis. Kaya lang, dahil po yung ibang mga co-hobbyist natin eh, ayaw nilang masira yung kanilang mga batya, timba, trapond, kaya gumagawa tayo ng ibang way para magkaroon ng overflow na hindi magagalaw yung kanilang mga materyales. So ganito po yan. Ito po, kung makikita nyo po itong dalawang ginawa natin na to, ito po yung tinatawag na mechanical overflow din. Pero napakasimple. So kayang-kayang gawin ng ating mga co-hobbyist ito. Ngayon, pakikita ko muna sa inyo paano siya nag-work. Ito po. So, kunyari po, ito yung source ng tubig natin. So, pag binuhos po natin yung ating tubig dito, bababa po yung tubig natin sa kabila, then bababa naman din sa kabila. So, ayan po. Ito, ilapit mo para makikita nila, ipopokus lang natin. So, ayan. So, ganyan po siya nag-work. So, ibig sabihin, mula po dito, hindi natin binutasan yung ating timba. Ito rin po yung walang butas. So, ganyan po nag-work yung ating overflow. Yan. So, ibig sabihin po, mula po sa pipe na to, nagawa natin yung ganyang design. So, paano po ba yan? Pakikita ko po sa inyo yung design na ginawa natin. Tatanggalin ko po. Yan. Para magkaroon lang kayo ng idea. So, ito po. So, sa gantong paraan, kung makikita nyo po ito, alam kong hindi lahat kayang gumawa nito. Yan. So, ganito po. Pag hindi nyo po kayang gawin to, pwede kayo mag-elbow, elbow, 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 elbow. So, meaning magkakaroon kayo ng 7 elbow. So, gumamit lang tayo ng reducer. Ngayon, yung reducer pwedeng gatlaan para maging strainer. Ganun po, same thing ng ginawa ko doon sa isa. So, ang kagandahan kasi nito, kaya po ganito yung design natin para mag-fit sa mga trapal, sa mga timba, sa mga batya. So, ibig sabihin, naiipit siya. Unlike kung bubuka natin to, eh, gagalaw-galaw. So, ito po ay hindi siya gumagalaw. So, ibig sabihin, pag ito ay nilagay natin sa ating ano po, sa ating area kung saan ay detachable siya, pwede siyang palit-palitin. So, ganun po. So, pag binaba natin, yan, makikita nyo po, lumalabas ang tubig, nagpo-flow pababa. So, ganyan nagwo-work yung ating overflow. Ngayon, kayang-kaya nyo po yung gayahin. So, katulad niyan, no, pinakita ko sa inyo, eh, at tingin ko kaya nyo gawin nito. Then, tatanggalan ko lang ng tubig. Ito po, tinanggalan ko ng tubig para po uli makita nyo. So, ganito yung ginawa nating design para ipit.
Ipit po yung ating paglalagyan, hindi siya gagalaw-galaw. Kaya po, yung design na to, sarili nating gawa, sarili nating likha, pero ito po ay sinishare ko sa inyo para po magkaroon kayo rin ng idea. So ginamit natin dito, tipid, isang elbow, saka isang reducer. Yan po. Salamat po at magandang buhay po sa inyong lahat.